Hi guys! Hi guys! Ang laki ng electric fan dito sa Manila. Nandito ako ngayon sa ano, Windmill. Windmill. Ano? Ha? Pililla? Pililla daw? Iwan ko ba? Ayun guys, ang lakas ng hangin dito guys. Parang mapapadpad talaga ako. Dahil sa electric fan dito guys. Sobrang nice dito guys. Look at the view. Look at the view. Tingnan mo yung view. Here we go. Sobrang lakas ng hangin guys. Grabe yung electric fan dito. Ang daming electric fan dito guys. Tingnan nyo guys. Hi guys. So, meron pa doon guys. Ipasyal ko kayo. So ayun guys, so nagtatanong sila kung ano yung page ko. So ayun, nagpa-picture na sila sa akin kasi sobrang cute ko daw. So yung lalaki parang naano na siya sa akin, <laughs> nababahuan na ng buhok ko. So smile lang kami guys. So makikita nyo yung mga electric fan doon. Tsaka ang ganda ng ano, bundok dito guys. Sobrang lakas talaga ng hangin guys. Hindi mo maano yung feelings mo. Ang lamig-lamig talaga guys. Ayun guys. So guys, pauwi na kami kasi pupunta pa kami ng Daranak Falls. So ito medyo ano talaga guys, mataas pa yung lalakarin natin guys. So papunta na ako sa sasakyan guys kasi malapit ng ano, baka dumilim agad dito guys. So pupunta na tayo sa sasakyan guys at subukan natin mag-drive. So pasok na tayo guys.
Palaging tinatanong sa akin, huwag kang maano sa akin na yung nag-invite sa akin ba? Bakla ba daw ako? <laughs> Sabi ko, lalaki ako. Kaya so, hi mga ka-Aquaman. Hi. So, andito ngayon ako sa Daranak sa May Tanay. So, makikita nyo naman yung falls dyan. Tingnan nyo guys. Sobrang ganda guys. So, pauwi na kami guys. So, sobrang enjoy dito guys. Na-enjoy talaga ako. Shout out kay Kuya Eloy and Kuya Paulo Dalisay. Sila yung nagdala sa akin dito guys. So tingnan nyo guys, sobrang ganda guys. Oh. Hi mga ka-Aquaman. Yeah, ganun guys. Hinahinay lang tayo guys. Tingnan nyo guys.
Bigyan kita, slide ka dun.
Asa?
Yosi mo, baka mal ano, basa.
Mag-ano ako?
Slide.
Slide? <laughs> Ha? Mag-i-slide ako mga ka-Aquaman. So meron ding slide dito guys. So hindi mo alam kung anong mangyayari sa'yo. So mag-i-slide na tayo guys. Sobrang ano pala dito guys. Yung malakas yung tubig. Pero hindi mo alam, mababalian ka pala dito guys. Grabe yung ano dito guys, parang hindi slide. Yung ano, yung tuloy na parang nabali na yung bangkaw ko guys. Naputulan ng isa guys. So, sobrang sakit pala mag-slide dito guys. So kung mag-slide tayo guys, dapat ingatan natin guys. Nasisira tuloy yung ano ko siya, short guys. Lumaki yung ano, yung butas na. Pero okay pa naman siya guys. So ayun guys. Pauwi na kami guys.
Goodbye, Falls and Tanay. Gabaak, ano ba yun? Gabaak, guys. So, nakikita mo naman. Eh, sobrang ginaw. Every time I whisper. Hindi na kami, guys. So, shout out sa Tanay Home Adventure. O, di ba? Sobrang ganda, guys. Yan, guys. Daming tao, guys. Daming tao, guys.
Sige po, daan muna kayo. Sige po.
Excuse me po.
Oo, mga taga ano dito.
So, yan, guys. Pabalik yan doon ang tubig na this. So, bye-bye, guys. Follow na kayo, guys. Subscribe.